Lili, gumising ka!
Ha?
Halika na! Bumangon ka na! Magkakaroon tayo ng baby!
What? Oh, hindi, hindi, hindi!
Akako!
Hindi ito pwedeng mangyari. Ano ang gagawin natin? Ano ang gagawin natin? Tama na, Tofu. Kailangan nating tumawag ng ambulansya. Magandang umaga. Pakiusap, ito ay isang emergency. May isang buntis na babae na nagsimula ng manganak. Kailangan namin ng maliit na ambulansya sa lalong madaling panahon. Salamat. Maging kalmado. Papunta na sila.
Ay!
Kalma lang, mahal. Papunta na ang ambulansya.
Ow!
Napaka-strong ng personalidad niya, pero mukhang nasasaktan siya ng husto. Halika, kaibigan, kasama ko. Inhale, exhale, inhale, exhale. Ano? Huwag mo akong tingnan ng ganyan, Tofu. Nakita ko ito sa YouTube. Oh, tingnan mo ang paparating doon. Isang maliit na ambulansya. Ang galing.
Halika na, mahal ko. Malapit nang ipanganak ang ating sanggol.
Iyan na, pumunta ka sa ospital. Manatiling kalmado, pagbalik mo, handa na ang bahay mo ni na Tofu at ako para makapagsimula ka ng bagong buhay kasama ang mga sanggol.
Oh, salamat, Lili. Ikaw ang pinakamahusay.
Oh!
Halika na, bilisan mo, bilisan mo!
Mga kaibigan, ilagay ang rainbow emoji na ito sa mga komento para batiin sila ng swerte at sana maging maayos ang lahat sa panganganak. Samantala, tuparin natin ang ating pangako at tapusin ang pag-renovate ng bahay. Bagaman, sa tingin ko magandang ideya na magpalit muna ng damit mula sa aking pajama at magsuot ng mas maayos. Tingnan natin. Handa na lahat! Mga kaibigan, kung nagustuhan ninyo ang aking libreng dekorasyon at nais pang makakita ng iba, mag-subscribe sa channel at magkomento kung anong estilo ang gusto ninyong gawin ko sa susunod. Ngayon, simulan na natin ang dekorasyon. Naayos na namin ang pasukan, isang maliit na lugar para magbihis sa tabi ng nursery at katabi nito ang master bedroom na may vanity at wardrobe at isang kumpletong banyo. Patayin natin ang tubig at ngayon maaari na tayong magsimula sa dining room. Panatilihin ko ang pader kung ano ito, pero babaguhin ko ang mga frame at ang sahig. Mas mabuti. Magsisimula ako sa paglalagay ng bubble lamp mula sa Bubble Glam. At saka, itong ceiling lamp na gustong-gusto ko, ang ganda. Idadagdag ko rin itong bilog na mesa para makakain sila ng komportable.
Para sa dekorasyon, ilalagay ko ang dalawang kandelabra sa ibabaw. Gayun din, ang mga bulaklak na ito sa isang basong florera. At isang dyaryo. Maglalagay din ako ng mga plato sa mesa para sa pamilya, isa sa bawat gilid. Perpekto! Ngayon, para sa mga upuan. Gustong-gusto ko itong mga mula sa Bible Glam. Ang ganda ng disenyo nila at sa mga kulay na ito, halos parang salamin sila, kaya't talagang natatangi. Siyempre, maaari mong piliin ang mga upuang gusto mo. Ilagay natin sila kung saan natin inilagay ang mga plato. Ayan na. Ang ganda tingnan. At bilang panghuling detalye, ang shaker ng asin. Ngayon, lumipat tayo sa lugar ng kusina. Una, para sukatin ng maayos ang espasyo at tiyakin na ang lahat ng kasangkapan ay magkasya ng perpekto, aalisin ko ang lahat. Magaling! Lahat ng mga kasangkapan at appliances na ito ay makikita sa Bubble Glam Kitchen. Alam ko, sila ang pinakamahusay. Ilagay muna natin ang refrigerator, pagkatapos ang kalan at itong cabinet. Inaayos ang lahat. Nakuha! Ngayon, bibigyan ko ito ng bagong estilo sa pamamagitan ng pagpapalit ng lahat ng kulay. Tandaan, hiniling ng pamilya na mag-focus ako sa isang aesthetic na estilo at gumamit lamang ng pink at dilaw na tono. Bigyan ng like ang video kung nagugustuhan mo ang estilo ng dekorasyon na ito. Oh wow! Nakalimutan kong isama ang range hood. Pero para sa bawat problema, may solusyon. By the way, gusto kong ipaalala sa inyo na sumali sa aking WhatsApp or Discord community. Doon, makakakuha kayo ng eksklusibong nilalaman tungkol sa lahat ng pinakabagong update sa aking channel at syempre, Avatar World. Dagdag pa, namimigay ako ng pinaka-cute na cat stickers. Iniwan ko ang direktang link sa description. Sa itaas ng fridge, ilalagay ko itong dagdag na cabinet. Talagang gusto ko kung paano ito tingnan. At ikaw, ano sa tingin mo? Sa dingding, ilalagay ko ang dekorasyong ito. Palagi ko itong nagustuhan. Iiwan ko rin ang maliit na bote ng tubig dito. Sa sahig, ilalagay ko itong malaking alpombra. Ang ganda, di ba? At bilang kitchen island, ilalagay ko itong mesa sa gitna. Talagang kailangan ito ng kusina. Idadagdag ko rin ang upuang ito, pero gusto ko ito sa kulay rosas. Oh, perpekto! Sa mesa, ilalagay ko ang napakagandang tray na ito, pati na rin ang mga cute na bulaklak na ito at ang kahangahangang glass dispenser na ito. Ngayon, ayusin natin ang lahat ng mga kagamitan sa mesa dito. Magsisimula tayo sa mga rosas na mangkok na ito.
Kinuha ko ang iba pa mula sa bahay bakasyunan sa tabing dagat. Mayroon silang kakaibang espesyal na katangian. Magdadagdag din ako ng ilang simpleng basong salamin.
At sa pink na salamin night.
And sa wakas, yung pink na mangkok na to. Sige na sa akin, alin ang paborito mo? At ayan na, mga kaibigan, handa na ang kusina. Ngayon, oras na para sa sala. Ang unang hakbang ay pagaanin ang mga kahoy na tabla at ang plataporma. Babaguhin ko rin ang sahig. Magaling. At ganoon din para sa bahaging ito. Ang pagpili ng tamang kulay para sa base ng bahay ay napakahalaga. Ngayon, oras na para sa mga kasangkapan. Ang telebisyon ay kinakailangan, walang eksepsyon, walang debate.
Sa ilalim ng telebisyon, ilalagay ko ang mababang mesa mula sa Kawaii House para magdagdag ng dekorasyon. Sa gilid na ito, ilalagay ko ang halaman na ito. Ang kalikasan ay laging oo. Ilagay natin itong napakakomportable at malambot na upuan.
Ngayon, mag-iiwan ako ng ilang libro dito. At pati na rin itong malambot na pencil case. Gustong gusto ko ito. Sa ibabaw, ilalagay ko itong halaman na may dilaw na bulaklak. Ito mismo ang hinahanap ko at idaragdag ko ang mga kandila mula sa beach house. Sila ay perpekto. Para sa mga sanggol, ilalagay ko rin itong natitiklop na duyan mula sa tindahan ng muebles. Ang sahig na ito ay tiyak na nangangailangan ng alpombra at ito ay perpekto.
Katulad ng mga napakaluwag at komportableng sofa na ito, na perpekto para sa bahay na ito. Ang pinakamagandang bahagi ay madali nating maihahalo at maiangkop ang mga ito sa anumang espasyo at estilo. Tingnan ang pagbabago sa mga bagong kulay na ito. Wow, 10 sila. Is others, kilawitry magdagdag iba kursinas, ginusa to argue whisper jang translucent na silit. Sa isang iglap, naparamdam nila na mas komportable ang sala. Paano kung isama natin ang kristal na chandelier na ito? Oh, oo! Para magkaroon ng lugar na mapaglalagyan ng mga bagay, idadagdag ko ang cute na maliit na mesa mula sa Kawaii House. Sa tingin ko, ito ang tamang taas.
Para gawing mas komportable ang sofa, magdagdag tayo ng ilang mga unan. Ang mga malambot at masayang ito ay mula sa koleksyon ng Bubble Glam. Pero kung gusto mong magdagdag pa, sige lang. Ilalagay din natin ang pink na laptop na ito sa mesa.
Ang maliit na halaman na ito mula sa Bubble Glam.
At itong dalawang kandila na magkasama. Nakaka-relax sila. Ngayon, narito ang isang maliit na trick sa pagdekorasyon. Para magmukhang mas puno ang mga halaman, ilagay lang ang isa sa ibabaw ng isa pa. At ito ang resulta. Gustong-gusto ko ito.
At bilang panghuling detalye, itong sobrang lambot na notebook dito. At mga kaibigan, ang sala, kusina, at kainan ay handa na para sa kasiyahan. Ilalagay ko ito dito. Mga kaibigan, ano sa tingin ninyo ang pagdagdag ng dekorasyon sa pasukan ng bahay? Tingnan natin. Magandang ideya, Tofu. Ilagay natin ang maliit na halaman na ito sa may pintuan. Wow, ang ganda! Nakakatuwa mga kaibigan. Sa wakas, handa na ang bahay.
Ngayon, kailangan na lang natin ng pamilya.
Oo, heto na sila.
Lili, Tofu, ipinapakilala namin sa inyo ang aming bagong sanggol. Napakagandang sanggol. Gusto ko ring magkaroon ng isa balang araw.
Huh?
Ew! Bagaman, siguro mamaya. Lili, Tofu, natapos niyo bang ganap ang bahay? Siyempre, sa tulong ng aming kamanghamanghang mga kaibigan mula sa channel, lahat ay posible. Pamilya, ikinagagalak kong ipahayag na ang inyong tahanan ay ganap ng napalamutian at handa ng i-enjoy.
Halika, bakit hindi ka pumasok at sabihin sa akin ang iniisip mo? Oh, oo. Halika, pamilya, tingnan natin ang bago nating tahanan.
Oh, wow! Lili Tofu! Talagang kamangha-mangha ito. Maaaring maliit ang bahay, pero nagawa ninyong pagandahin ito sa isang kamangha-manghang paraan. Wow! Palagi kong iniisip ang aming tahanan na may ganitong mga kulay, pero nalampasan ninyo ang lahat ng aming inaasahan ng 100 beses. Oh, tingnan mo, mahal! Ngayon ay ihahanda ko ang isang kahangahangang paliguan na may bula para makapag-relax at makapagpahinga ka. Mahal? Pero saan?
Oh, nandito ka. At meron tayong TV. Ito ay paraiso.
Tingnan mo ang mga bata. Ang cute nila. Mukhang gusto nila ito. Oh, mga kaibigan, nagawa natin ito. Napasaya natin ang isa pang pamilya at ginawa natin ito ng magkasama. Ang galing, di ba?
Ngayon, kayo naman. Sa tingin niyo ba kaya niyong muling likhain ang magandang dekorasyong ito sa inyong mga bahay? Ipaalam sa amin sa mga komento kung sino ang matapang na sumubok nito at kung anong libreng dekorasyon ang gusto niyong gawin namin sa susunod. Alam niyo namang handa kami sa kahit ano. Nagpapadala kami ni Tofu ng maraming halik. Mahal namin kayo!